Malunggay, ang biyayang pangkalusugan at kagandahan. Ang malunggay ay isang halamang puno na karaniwang matatagpuan sa Pilipinas at iba pang mga tropikal na lugar. Kilala ito sa iba't ibang pangalang tulad ng miracle tree, dahil sa dami ng mga benepisyo nito sa kalusugan at kagandahan ng tao. Sa larangan ng kalusugan, ang malunggay ay isang sagot sa mga pangunahing pangangailangan ng katawan. Ito ay mayaman sa mga bitamina tulad ng vitamin A, C, at E, pati na rin sa iron, calcium, at potassium. Ang malunggay ay isang mahusay na mapagkukunan ng protina, kaya't ito ay kadalasang ginagamit bilang supplement ng mga nagdidyeta at mga nagpapalakas ng resistensya laban sa sakit. Isa pang mahalagang benepisyo ng malunggay ay ang kakayahan nitong mapababa ang antas ng cholesterol sa katawan. Ang mga dahon ng malunggay ay mayroong natural na anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pag-iwas sa iba't ibang uri ng sakit, tulad ng arthritis at iba pang sakit sa kasukasuhan. Sa larangan ng kagandahan, hindi rin nagpapahuli ang malunggay. Ang mga sustansya na matatagpuan sa malunggay, tulad ng beta-carotene at vitamin E, ay nakakatulong sa pagpapabata at pagpapakinis ng balat. Ang mga ito ay tumutulong sa pagpigil sa premature aging, pagpapabawas ng wrinkles, at pagpapaliit ng pores. Trivia time! Alam mo ba na ang mga dahon ng malunggay ay maaaring gamitin bilang natural na pampakinis at pampabawas ng pamamaga sa mukha? Oo, tama ka. Ang mga ito ay maaaring gawing facial mask o ilagay sa tubig na pampaligo para sa dagdag na kagandahan. Sa kabuuan, ang malunggay ay isang biyayang likha ng kalikasan na may hindi mabilang na benepisyo para sa kalusugan at kagandahan ng tao. Bilang mga plant lovers, mahalaga na bigyan natin ng importansya at alagaan ang ating mga halaman, kasama na ang malunggay, na nag-aalaga sa atin sa maraming paraan.